Yung extent ng korupsyon na nangyayari. Gusto mo bang mag-invest sa isang bansang puro corrupt yung tao?
Hmm.
'Di ba? <sighs> So, kung walang investment.
Ito ipapakita ko yung slides ko. May isa may isa akong slide dito sa paggastos na ah, dito sa pagbagal ng growth natin.
Mm.
Ayan, nakikita ba? Ay teka.
'Yan.
Ayan, 'yan. So ito, sa graph na ito makikita yung green, ito yung sinasabi ko na bumabagal ang pagkonsumo ng pribadong sektor.
Ayan. Grabe.
Dati umaabot ng four, five, si even seven percent ang con ah, percentage points ang con- contribution niya.
Oo.
Paliit ng paliit itong green kung nakikita ninyo. So ito yung epekto ng inflation. Pero yung blue din, yung investment spending, aba, sa ibang mga quarter wala, 'di ba?
Ang baba. Wala.
Hmm.
Itong quarter na ito, ito ito rin sobrang liit.
<chuckles>
Oo.
So may mga quarters sa nakalipas na mga taon, twenty twenty-three, na walang kontribusyon ng investment spending.
Wow. Mm.
And then even yung government spending, itong pula, makita niyo rin, minsan naglalaho siya, bigla-bigla siyang naglalaho.
Mm. <chuckles> Hindi gumagastos yung gobyerno? <chuckles>
<laughs>
Hindi, ah, gumagastos ang gobyerno pero hindi siya parang yung growth,
Gano'n kalaki.
Yeah.
parang from sa mula sa isang taon papunta sa kasunod, parang hindi dama yung, ah,
Yes. Oo.
Hindi nakatulong sa paglago ng ekonomiya
yung paggastos, hindi nagre-reflect.
Yeah.
Exactly, exact.
yung, ah, paggastos ng gobyerno. Alam niyo po kasi isang polisiya din 'yan na kapag halimbawa humihina talaga yung takbo ng ekonomiya, kulang ang investment, dun pumapasok yung role ng government, yung
Correct.
Yes.
government spending para kumbaga parang ano ba 'yan sa sasakyan, ija-jumpstart mo yung economy, government yung gumagastos, pero dapat sa paggasta ng gobyerno nakakatulong sa paglago ng ekonomiya.
Hmm. Correct. Yes, oo.
Correct.
Eh, kung mall tour lang 'yan ni speaker ay walang contribution 'yan sa paglago ng ekonomiya.
So yung kalidad niya. <laughs>
Wala, wala yun.
Correct.
Pagkatapos ng isang bigay, tapos na. Hindi na. <laughs>
Oo, pero sasabihin naman nila makakatulong naman 'yan sa consumption spending dahil kapag nagbigay ka ng pera sa mga tao, oh, 'di may panggastos na sila. Oh.
Ah, stimulus pala.
Hmm.
<laughs>
Pero kasi hindi po yun sustainable. Mas maganda kung gusto nating palakihin yung consumption spending ng mga tao ay bigyan natin sila ng trabaho at, ah, pa at yung may disenteng sweldo para meron silang panggasta, 'di ba?
Opo. Mm.
Correct.
Mm.
Kumbaga long term dapat ang pagtingin natin, hindi yung short term na ayuda culture.
Mm. Oo.
Oo. So anong ano natin, ano ang prognosis natin dito sa baka makalimutan na naman natin, last time na nag-rant tayo dalawang oras inabot natin. <laughs> Hindi natin namo-monitor.
<chuckles> Ang prognosis ay paano ba lumipat sa Spain?
Oo.
<laughs>
<laughs> Dumating na tayo sa
<laughs>
O sa ibang bansa.
level na 'yan.
Wala wala tayong kakayahang lumipat sa Espanya dahil tayo po ay mga ano, ah, ano 'yan, hindi tayo mga alta
<laughs> Mga ano tayo, eh, hindi tayo kagaya ni
Wala tayong
sosyedad.
Correct.
ancestors na ano, <chuckles> Espanyol.
Oo. <chuckles>
Wala kasi tayong pork.
Lalo na ako punong bayan.
<chuckles> Punong barangay ka ay ano ka pala, eh oo, hindi ka hindi ka pang Kastila, J C.
<laughs> Wala talaga, punong barangay, hindi talaga. <laughs> Hindi, hindi, hindi.
<laughs> Maiwan ka daw dito sa Pilipinas, kamag-anak mo yung mga nag-organisa ng barangay at saka bayan.
<chuckles> It's a stretch, it's a stretch. Oo. <chuckles>
<laughs>
<laughs>
<laughs> Sa iba na lang ako lilipat.
So ang kailangan mo ay kailangan mo ay golden ticket, ay golden visa.
Ayun, oo, oo, mag-iipon na ako mu- ngayon mula sa aking U P salary.
<chuckles> Oo. Hindi, pumila ka dun sa ano, sa Ayuda Mall
<laughs> <unintelligible>
Sa ayuda pipila ako dun sa mga mall,
tour ni speaker. <chuckles>
Oo, ako rin aabangan ko.
sa mall yeah, yeah, sige.
Saan ba 'yan, mga S M Mall ba 'yan?
<laughs>
Oo, mga S M Mall, pumila ka dun sa S M Mall tour.
M. <laughs>
<chuckles>
Makaano nga, pang-grocery din.
Oo, 'di na ako papasok, pipila na lang ako sa S M.
<chuckles>
Oo.
<laughs>
Mas malaki yun, eh, kaysa sa daily rate natin sa U P. Kasi nagbibigay sila ng one thousand to ten thousand pesos.
<laughs> Kaya nga.
So kung everyday pipila ka kay speaker ten thousand a day, mas malaki yun sa sweldo natin sa U P. Baka dapat 'di tayo masyadong nang-aaway dito, pumipila tayo kay speaker.
Naku.
<chuckles>
Yeah, yeah, nagka-idea tuloy ako.
Paano, pa-increase na rin yung sa
Oo.
Hmm.
Ikaw Zai, anong prognosis mo dito sa lipunan natin? Ganun talaga, eh, 'no?
Parang
Pagpasensyahan niyo na po kung naapektuhan yung paghahapunan niyo at hindi mag- maganda yung balita na binabahagi namin ngayong gabi.
<laughs>
Oo, parang of <unintelligible> bad news 'no, lagi.
Pero kailangan niyo pong madinig 'to, eh. Mm, mm.
Parang parang ang hirap na nito. Alam mo honestly sa tingin ko tutuloy-tuloy lang 'tong ganito, hindi ito matatapos.
Oo, oo.
Yung bigla na lang, ay biglang wow, busilak na ulit ang kalooban namin tapos na kaming kumuha ng pork barrel. Wala, eh, kasi greed na talaga yung ano, pinag-uusapan natin na
Oo. Maganda 'tong ano, comment ni Adelaida, oh. Baka para ma-realize sa mga kababayan natin na sabi niya, yung budget deficit kulang ka nga kasi po yung revenue na kinokolekta ng gobyerno ay hindi sapat para pondohan itong budget na binubuo ng Kongreso natin. So, laging may budget deficit at yung deficit na yan ay inuutang natin. So, tama po yan, program program loan na babayaran mo, yung inuutang na 'to hindi naman po natin yan due next year 'no, thirty-two years.
Hmm, mm.
So ibig sabihin yung mga anak natin, yung mga apo natin ang magbabayad ng mga inuutang natin ngayon at kasama diyan yung ayuda na pinamudmod sa atin ngayon, babayaran natin ng thirty-two years yang, ah, mga ayudang pinamumudmod sa atin ngayon.
Kaya correct. Oh.
Yun ang hindi natin nare-realize, eh, 'di ba?
Mm. Napaka-unjust. <chuckles> Sila yung
Oo. Ako kasi talagang iniisip ko Ang pangunahing responsibilidad ng government kasi ay i-address yung pababain ang poverty at i-address ang inequality. So kung magkakaroon tayo ng mga programa sa gobyerno, dapat yun ang tutok 'no, yun yung tutok. Ah, paano mo tutugunan 'yan? So dapat may maayos na trabaho yung mga tao, may access sa healthcare, may magandang edukasyon, may mga imprastraktura para makapag-attract tayo ng mga investor sa Pilipinas at magkaroon ng trabaho yung mga tao. So, i-evaluate natin kasi nakaka three years na si B B M, kaya pa ba natin ng another three years sa ilalim ng administrasyon na 'to, 'di ba?
Hmm, sagarin na natin yung three trillion ang ano, pork.
At
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
Times two. Oh, gusto niya 'yon.
'Di ba?
<laughs>
Oh, eh, ano ba yung plano ng presidente para magkaroon daw ng investment sa Pilipinas daw, 'di ba? Nagwo-world tour pa ba siya? <chuckles>
Parang medyo nabawasan na yung wo world tour niya.
Dahil ng mga ano 'no, yung mga Hindi siya maka
Oo. Yung pag-iim pag-iimbita ng mga investor. So hindi na siya masyadong nagwo-world tour, pero bigay na lang siya ng bigay ng incentives ngayon.
Yeah, o Ah, oo.
Oh, ano ba 'tong mga incentives na 'to? Ibig sabihin hindi sila nagbabayad ng tax, itong mga industriya na binibigyan ng incentives ay hindi nagbabayad ng tax. Kaya minsan po mapapatanong kayo kasi itong budget na dini-discuss na namin nila Zaya at ni J C, ito ay pinopondohan ng tax. Tayong mga pangkaraniwang tao ay walang takas sa pagbabayad ng tax. Hindi ka naman pwedeng bumili sa grocery tapos, "Ay wag niyong isama yung V A T kasi galit ako kay B B M, ayoko magbayad ng V A T."
Kung
Hindi
<laughs>
pwede yun
pwede yun. <laughs>
Kung pwede kung pwede lang, eh, 'no.
'no? <laughs> Kung pwede
<laughs>
<laughs> Oo, parang bibili ako ng three in one coffee, "Ay ayoko pong magbayad ng V A T kasi napupunta lang yan sa pork barrel."
lang. <unintelligible> 'No? Mm.
Hindi pwede yun, eh, 'pag bumili kayo ng three in one coffee niyo kasama na yung V A T dun. So nagbayad na kayo sa gobyerno.
Oo.
Pero ang government ay may power magbigay ng incentives. Ibig sabihin po, ay pwede silang mamili ng hindi magbabayad ng tax.
Oo.
So itong gobyerno na 'to, isa sa mga pangunahing programa niya, yan yung kapapasa lang po, yung create more.
Ah, mm.
'Di ba? Give more incentives.
So anong masasabi anong masasabi mo dun Cielo, sa create more?
<laughs>
Baka next time create more, more, more.
Create more, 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 more.
<laughs> Oo.
Create more, more,
<laughs>
<laughs>
more incentives pala.
Oo, alam niyo po, naku, ang tagal ng pinag-uusapan niyan sa development literature na hindi sapat ang pagbibigay ng incentives para mag-attract ng investment sa isang bansa.
Mm.
Mahalaga siyempre titingnan nila, eh, kahit mabigyan niyo ako ng six years na hindi ako magbabayad ng corporate tax kung wala namang skills yung mga taong bayan niyo, ba't ako pupunta diyan, 'di ba? Eh, ano na nga yung reading skills natin, yung mga ten years old natin.
Hmm. Yeah, Yung learning poverty.
Hindi marunong magbasa, 'di ba?
Percent learning poverty.
So kung ganyan yung kalidad ng ng human capital natin, bakit pupunta yung investors dito kahit wag mo pa silang pagbayarin ng corporate income tax, eh, kung wala naman silang maha-hire na mga skilled workers, eh, hindi po sila pupunta.
Oo.
So that's one, napakaimportante ng edukasyon.
Hmm.
So mabuti na nga lang may bago ng secretary ng education. So aabangan natin kung ano yung milagrong magagawa ni Se Sec Sonny Angara sa DepEd 'no. Pero isa ding importanteng component ng human capital ay ang kalusugan.
Kalusugan.
Oh, ah,
Kalusugan,
<laughs>
'di ba?
my God.
So, napakasimple lang po niyan, eh. Parang kahit walang college degree yung presidente natin dapat medyo gets niya 'yan. So maliban po sa incentives, kailangan siguraduhin natin ang human capital ng mga Pilipino, oh. 'Di sige, yan ay edukasyon natin, ah, hindi marunong magbasa ang ating mga ten years old. Kamusta ang health? Ano ang diagnosis niyo sa health program ng gobyernong 'to? Kaya naman araw-araw ko nang nira-rant yung PhilHealth, kayo naman.
Ayun pa rin.
<laughs>
So yung tinanggal nila sa PhilHealth nilagay nila dun sa G L, yung G L po yung guarantee letter na kailangang pila ka dun sa ano mo, congressman ng distrito mo. Imagine niyo po tinanggal nila sixty billion sa PhilHealth nilagay nila dun sa G L fifty-eight billion.
<chuckles>
Parang naglolokohan ba tayo, 'di ba?
<chuckles> Imbes na sana 'pag nagpa-ospital ka ayos na kasi madi-deduct na lang ng PhilHealth tapos parang
'Di ba? Oo, 'di ba parang kailangan pang ano, pakomplikahin ang buhay natin.
Oo, parang ay hindi, hindi sapat 'yan na may PhilHealth ka.
Pila-pila. <chuckles>
Maghanap ka muna ng pamasahe pa para makakatok ka sa pintuan ni congressman or
Oo.
<chuckles>
ni senator, ta's manghingi ka ng ano, ng ng pera sa mga kanila para may utang na loob ka na kaya ka nakapagpa-ospital at nabayaran mo yung pangpapagamot mo ay dahil kay congressman at kay senator.
Hmm. Oo.
'Di ba?
Mm.
So 'yan ang state po ng health sa Pilipinas. <laughs>
Oo, so sino mag-i-invest long term sa Pilipinas kung gano'n? 'Di may liability
Kung laging nagkakasakit yung mga manggagawa mo, <chuckles> kasi hindi sila malusog.
Kaya liability pa nung investors yung mga tao na ano, mga magiging empleyado nila, sila pa yung magpapagamot kasi walang maayos na ano, healthcare system.
Mhm. Oo.
Wala na ngang maayos na healthcare system, palpak pa yung health insurance.
Correct, correct.
Public health insurance, 'di ba parang
Yeah.
Oo.
good luck.
At saka
Saka yung mga basic indicators din like infant mortality, maternal mortality, kulelat talaga tayo sa
Mm.
Ang tataas.
ASEAN if you look at them, yeah.
Malnutrition.
Oo.
Stunting, 'yan, one third ay stunted.
Stunting.
Yes. Actually 'pag tiningnan mo sa bottom twenty percent ng mga mahihirap sa Pilipinas, fifty percent yung stunted.
Oo.
So ibig sabihin dun sa pinakamahihirap talaga, Isa sa yung one in two kids ay stunted.
Oh, yeah.
Ano ba ibig sabihin ng stunted? May learning ano po sila, ibig sabihin mas malaki yung tsansa na hindi sila makatapos ng pag-aaral. So kapag stunted ka, yan ay parang isang sumpa.
Yeah.
Kung mahirap ka ngayon dahil stunted ka, halos yung chances mo na maiahon yung sarili mo sa kahirapan ay nawawala, 'no?
Oo.
So kaya napakalaking programa din po na dapat eh, binibigyan ng atensyon ng gobyerno yung stunting, eh. Kasi yun yung ano pa, eh, may window lang yan na pwede kang mag-intervene.
Hmm. Yeah.
Yung first one hundred eighty days, um, ay yung first three years ng buhay ng bata.
Mm.
Yan po ay, ah, kung kailan pwedeng mag, ah, intervene, 'no, yung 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 mga tao para ma-address itong stunting na 'to. So kung hindi at saka yung 'pag habang buntis si nanay, eh, kung wala silang makain talaga, tapos stunted si ano, si si nanay, yung anak niya magiging, ah, stunted din, ayan.
Mm, yeah. Mm.